Ang dating hanggang tanaw na lang na The Mansion House, ngayong taon binuksan na sa publiko. Pero ngayong Pasko, mas pinaganda pa ito sa pagpapailaw ng mga dekorasyon na pinangunahan mismo ni First Lady Liza Araneta Marcos.
3, 2, 1!
Kasabay nito ang pagpapailaw ng 9 na metrong taas na Giant Christmas Tree. Pinalamutian ito ng 38 parol na gawa ng mga estudyante sa iba't ibang parte ng bansa. Unli picture naman dito ang mga residente at turista.
Ang saya-saya nga ngayon! Wait lang! 100% talaga! Feel na feel!
It will be an annual tradition and it will get better and better and better every year.
Lalo pang nagliwanag ang gabi sa isang fireworks display. Paskong Pinoy feels na nga ang naramdaman ni Margaret mula sa China.
This is very beautiful and I very enjoying here. Happy Christmas.
So it's combination of all these factors kaya nagiging attractive ang syudad ng Baguio.
Pasilip pa lang daw ito sa engrandeng selebrasyon ng Pasko sa City of Pines. Bukas ang The Mansion House mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.